Ang itim ay kayang paputiin kahit na sobrang uling na sa itim, kayang paputiin ang sabon na to. Huwag na kayong magsayang pa ng oras. Gumamit na ng sabon, papaya extract with calamansi flavor. Samantalahin nyo na, mga boss, kasi ito na lang talaga dahil nagkaagawan, nagkaubusan tayo ngayon, limited stock. Galing kami Mindanao, tatlong container van ang naubos doon. Bagay na bagay sa inyo dahil maitim kayo, kaya kayong paputiin ng sabon na to.
Sample naman, boss, para bibili kami.
Walang problema sa sample, boss. Meron tayo dito. Anong tingin nyo dito? Color, color? Brown. Itim. Oh, tayo. Ang kulay na to, maniwala ka sa hindi, kulay itim. Ngayon, kapag gumamit siya ng sabon, instant ang puti. Walang kukura pa. Pati sa mukha, maghilamos. To see is to believe. Sige, hilamos pa. Diyan na makikita ang aming produkto na napaka-quality. Hilamosin mo pa. I-scrub mo. Gawin nito, boss. I-scrub mo lang. Ganito. Hindi lang kami naputi-puti. Gawa nung travel kasi kami. Everyday travel kami. Scrub mo pa mukha. Tapos banlawan mo. Oh, magbanlaw. Mga boss, makalipas ang 5 minuto, ito na yung proyekto.
Grabe!